Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga kakaibang batong natuklasan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang unang batong umagaw sa pansin ng ating ka-T H. Mapapansin natin dito ang isang bato kung saan ayon sa ating ka-T H, ang hugis nito ay parang ulo ng isang dinosaur. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga dinosaur ay mga sinaunang uri ng hayop na matagal nang naglaho dito sa ating mundo. Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang hugis ng naturang bato na ito, mabubuo sa ating isipan na ito nga ay parang hugis ulo ng isang dinosaur. Meron itong mata, nguso at panga. Pero base sa aking pagsusuri, maaari na rin natin itong sabihin parang ulo ng isang pagong o ahas. Pagdating sa pagkalihitimo nito bilang isang marka, ay maaaring isa lamang itong ordinaryong bato at nagkataon lamang ang kanyang kakaibang hugis na ito. Ngunit hindi tayo nakakasiguro sa bagay na ito. Kaya ang gagawin natin dito ay subukan lamang natin itong basahin kung ito ay may kaugnayan sa ibang mga markang ating matutuklasan sa paligid nito. Ang ulo ng isang hayop bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay karaniwang nagsisilbi itong mga pointers. Ang mga ito ay maihahambing natin sa mga arrow signs o arrowheads, kung saan nakaharap ang isang ulo ng hayop na marka. Ito ang naturang direksyon na ipinapahiwatig nito. Kaya sa batong ito, ang hugis nitong ulo ng isang hayop ay nakaharap sa bahagi na ito. Ipinapahiwatig nito na ang sunod nating tatahakin ay sa direksyon kung saan ito nakaharap. Sa kadalasan, kung ito ay ating tinahak, ating mararating ang isang lugar kung saan ating madadatnan ang kasunod na importanteng marka.
Maliban sa direksyon, ang isang ulo ng hayop bilang marka ay karaniwang nagsasaad ito ng isang malapit lamang na distansya. Base sa aking mga karanasan, ang distansya ay nasa mga sampung talampakan hanggang tatlumpung talampakan lamang. Kaya mula sa kinalalagyan ng batong ito, subukan lamang nating tahakin ang ipinapahiwatig nitong direksyon hanggang sa layong tatlumpung talampakan. Kung meron tayong nadatnang isang lehitimong marka, ibig sabihin ang batong hugis ulo ng hayop na ito ay masasabi nating lehitimong marka. Pero kung sadyang wala tayong nadatnang marka, ibig sabihin ang naturang batong ito ay hindi lehitimong marka, kung saan ay nagkataon lamang ang kakaibang hugis nito. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang pangalawang batong natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Mapapansin natin dito ang isang batong patag ang kanyang ibabaw. Dito sa kanyang ibabaw ay may mga nakaukit na linya at dalawang magkatabing butas. Ngunit sa unang tingin ko pa lamang sa mga ito ay masasabi kong ang mga ito ay pawang nature-made lamang. Pagdating naman sa hugis nito ay wala akong nakikitang kakaiba dito. Kaya sa kabuuan, masasabi kong ang batong ito ay isa lamang ordinaryong bato at hindi ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang pangatlo at kakaibang piraso ng bato na natagpuan ng ating ka-T H. Mapapansin natin sa piraso ng batong ito na may kakaibang nakadikit sa kanyang bahagi na ito. Sinuri ko itong mabuti at malayong mangyari na ang nakadikit na kulay dilaw ay ginto. Ang kulay itim naman ay parang aspalto. Pero ang katanungan ng ating ka-T H dito ukol sa batong ito ay kung masasabi nga ba natin na ito ay isang marka. Posibleng ito ay isang lehitimong marka, pero mas higit natin itong makukumpirma kung ating ipagpapatuloy ang paghuhukay kung saan natin ito nadatnan. At kung meron tayo ulit nadatnang kakaibang bagay sa ilalim nito, dito natin pwedeng sabihin na ito ay isang lehitimong marka.
Shoutout kay ka-T H na si Music is My Life. Shoutout kay ka-T H na si Torio Bulsao. Shoutout kay ka-T H na si Eleazar Florentino. Shoutout kay ka-T H na si Ramir Magpuyo. Shoutout kay ka-T H na si Jomari Avila.